Maulan man, patuloy pa rin ang pagdating ng mga tao sa Loyola Memorial Park. Silipin natin ang sitwasyon doon. May ulat si Noel Talacay live. Noel?
Maan, sa mga oras na ito ay nakakaranas pa rin ng panakanakang pag-ambon dito sa Loyola Memorial Park dito sa Marikina City. Kaya naman, payo natin sa mga bibisita ngayong gabi dito na magdala ng uh, panangga sa ulan. At uh, dumarami maan ang pumupunta dito ngayong gabi. Katunayan, nasa mahigit twelve thousand na ang crowd estimate ng uh, Marikina P N P yung dumalaw ngayon dito as of uh, six P M. Nagtatambol at nag-iikot ang dalawang lalaking badyaw na ito sa loob ng Loyola Memorial Park sa Marikina City. Sinamantala ang araw na ito para makapanglimos. Isa si Lenny sa mga nilapitan ng mga badyaw.
Coin para na lang ano, matulungan sila kahit papano. Pero dapat wala. Sana. Eh, nasa ano yan eh, administration ng Loyola eh.
Pero ayon sa pamunuan ng sementeryo, ipinagbabawal ang pagpasok ng mga nanlilimos sa loob ng sementeryo.
Kasi po uh, iniwasan natin yung ano eh, yung makipag-mingle po sila doon sa mga family na minsan nagdadasal or minsan gusto nila ng privacy.
Nalulusutan man sila ng mga nanglilimos, pinapalabas naman daw agad ito ng mga security na nag-iikot sa sementeryo. Samantala, pasado alauna ng hapon, nagsimulang bumuhos ang ulan sa lungsod ng Marikina. Pero hindi ito alintana ng mga bumibisita sa sementeryo. Nakasanayan naman daw nila na umulan tuwing November one at titiisin na lang, total isang beses sa isang taon ang undas.
Oo, okay lang kasi kultura na natin. Tsaka minsan lang sa isang taon, ha, pumunta tayo dito, pwede na lang siguro kung birthday nila, hindi naman kami masyadong magtatagal kasi alis din kami.
Dito rin nakahimlay sa Loyola Memorial Park ang ilang mga kilalang personalidad sa T V, radyo, film at politika. Naabutan pa ng news team ang pamilya ni Hector na galing pang Malabon at nag-alay ng bulaklak sa puntod ng kanilang idolo na master rapper ng bansa na si Francis M. Dito rin nakahimlay si dating Senador Miriam Santiago na may mga iniwang mga bulaklak at kandilang nakasindi sa puntod ng senadora. Ngayong hapon, personal namang ininspeksyon ang Loyola Memorial Park ni Police Brigadier General Wilson Asueta, District Director ng Eastern Police District. Aniya, ngayong November one, halos tahimik at maayos ang selebrasyon ng undas sa lahat ng sementeryo ng Eastern part ng Metro Manila.
Ang ating mga kapulisan at ang ating mga partners na mga force multipliers and other uh, uh, lo- local uh, government support units uh, ay talaga tulong-tulong na para sa pagmonitor ng selebrasyon natin.
Ng kutsilyo, ice pick at iba pa, mga inuming nakalalasing tulad ng alak at mga ibang uri nito.
Maan, bukas hanggang magdamag itong Loyola Memorial Park dito sa Marikina City.
Bawal din po ang pagdadala ng lighter at sigarilyo, malalakas na instrumento gaya ng videoke o estéreo, mga bagay na gamit sa sugal tulad ng baraha, singko, mahjong at iba pa.
At kaya naman yung mga dadalaw dito ngayong gabi ay pwedeng mag-overnight. Pero bukas naman hanggang alas otso lang ito ng gabi bukas para sa mga dadalaw doon sa kanilang mahal sa buhay do, ng mga nakaimlay dito sa Loyola Memorial Park.
Mahigpit din pong ipinagbabawal ang nakasugal o snooker.
Maan?
Noel, may mga restriction ba sa mga mag-overnight? Pwede silang magtayo ng tent o tolda dahil yung iba dyan ay pwedeng matulog sa sementeryo.
Tara, at bawal din pong pumasok ang mga lasing sa loob ng sementeryo.
Tama ka dyan, Maan. Pwede magdala ng tent or tolda yung mag, mag-overnight o mag-over, mag-stay over dito sa loob ng Loyola Memorial Park.
Bawal din po ang maingay, mag-ingay, malalakas na boses, maglaro at mga kabataang walang kasamang nakatatanda o guardian.
Yung restriction na iba naman, yung bawal lang yung mga ma- matatalim na bagay, yung mga posporo, at lahat na pinagbabawal ay hindi pwedeng i- ipasok o ilagay sa loob doon dito sa loob ng sementeryo.
Bawal din po ang magkalat sa loob ng sementeryo at ang pagdadala ng gasolina, gas, thinner, pulbura, L C D at iba pa.
Maan?
Okay, maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.